Matagal na may diabetes si Jane Gamad. Madalas siyang pagod kahit hindi siya nagtatrabaho. Ang mga resulta ng pagsusuri ay katapos lamang na nagpapakita na ang kanyang kasalukuyang asukal sa dugo ay napakataas na nasa seven point nine. Ngayon ay bibigyan ko siya ng dalawang kahon ng Golden Insu. Tingnan natin ang resulta pagkatapos niyang gamitin ang lahat. Si Jane Gamad ay bumalik pagkatapos ng isang buwan ng pag-inom ng Golden Insu. Ang kanyang asukal sa dugo ay naging five point seven na lang ngayon. Ito ay isang napakagandang resulta at kailangan niyang panatilihin ito upang mamuhay ng isang malusog na buhay. Sinabi rin niya na mas mabuti ang kanyang kalusugan ngayon.